Araw-araw, may mga tinig na pinapatahimik, may mga mata na pinapikit sa katotohanan, at may mga karapatang inagaw na tila ba wala ng halaga. Ang karapatang pangtao ay hindi premyo.
Drug suspect na si Francisco Santiago Jr.
Noong 2013, nasa 4 na milyon ang out-of-school youth ayon sa PLEMS.
Idineklara siyang patay ng pulis matapos umanong manlaban sa isinagawang Oplan Tokhang.
Noong Pebrero 2022, binuhusan siya ng kumukulong tubig sa ulo at pinalayas ng hubot-hubad. Ang masakit, hindi siya pinasahod at kinuha pa ng Arabong amo ang kanyang passport.
Hindi ito ibinibigay lang sa mababait o masunurin. Ito ay para sa lahat. Bata man o matanda, mayaman man o mahirap, anuman ang kasarian, paniniwala o pinagmulan. Ang karapatan sa buhay, sa kalayaan, sa katarungan, sa edukasyon, sa dignidad. Ngunit sa panahon ngayon, tila ba ang mga karapatang ito ay unti-unting nawawala sa bawat kilos protesta na binubuwag, sa bawat boses na pinapatahimik ng walang hustisya. Sa isang bansang kasing ganda ng silangang araw, saan nga ba nagsimula ang pagkitil sa dangal ng tao? Araw-araw tayong bumabangon sa pag-asang may boses pa rin tayong maririnig. Ngunit sa likod ng mga pader ng katahimikan, may mga sigaw na di naririnig. Karapatan, katarungan, at kalayaan. Ilan lang yan sa mga salitang tila pangarap na lang para sa ilan.
Hindi ako kriminal. Nagtanim lang ako ng palay. Ngunit sa mata ng may kapangyarihan, ang paninindigan ay isang banta.
Sabi nila, may karapatan tayong mabuhay. Pero bakit mas pinili nilang kilikilin sa tatay ko? Ako na nga yung iniwan. Ako pa yung nawala ng ama. Wala pang hustisya.
Hindi ko kayang maipaliwanag sa anak ko kung bakit hindi siya makakapasok sa eskwela bukas.
Lumipad ako para sa pangarap, pero tinanggal nila ang aking dangal. Sa bawat pagod at pagluha, tila nakalimutan nilang ako rin ay tao. Karapatan kong igalang, pero ginapos nila ako sa katahimikan.
Karapatan mong mabuhay. Karapatan mong magsalita. At karapatan mong mabigyan ng hustisya. Pero bakit may mga Pilipinong kailangan magmakaawa pa na tila hindi karapatan, kundi limos ang hustisya?
Hindi ako sumisigaw para sa sarili ko. Isinisigaw ko ang tinig ng mga binura sa kasaysayan. Pero pati ako, binura na rin. At sa bawat pananahimik, may panibagong boses na nadudurog.
Pangako nila'y trabaho sa abroad, pero dinala nila ako sa kadena ng abuso. Niloko ako. <laughs> Inalisan ng dangal. Karapatan ko ang proteksyon, hindi pagkakait nito.
Ang mundo ko ay apat na sulok ng silid, ngunit hindi paaralan. Tahanan kong may butas ang bubong, kung saan ang signal ay hinahanap pa sa puno. Sa bawat patak ng ulan, naiisip ko, karapatan ko pa ba ang mangarap?
Makibaka! Huwag matakot!
Ang pinakamalaking kasalanan ay ang pananatiling tahimik sa gitna ng kawalang katarungan. Hindi ito laban ng isa. Hindi ito laban ng ilan. Laban ito ng bawat Pilipino na may puso, may paninindigan, at may pakialam.
Kami ang boses ng mga nanahimik. Kami ang tinig ng mga pinatahimik. At ngayon, hindi na kami matatakot.
Karapatan namin mabuhay.
Karapatan naming marinig. Karapatan naming magpahayag.
Karapatan naming ipaglaban ang tama.
Karapatan naming maging malaya.
Sa bawat patak ng luha, may panibagong lakas. Sa bawat hakbang, may posibilidad. At sa bawat panawagan, may pagbabagong sisibol. Karapatan ko, karapatan mo, isang paninindigan na hindi kailanman dapat isuko.